Nahuli na ang dalawang suspect sa pagpatay at pagnanakaw sa isang lalaki sa loob ng isang hotel sa Quezon City. Magkakilala raw ang mga suspect at ang biktima at gagamit lang daw sana ng iligal na droga. Narito ang express report ni Nina Ongpauco.
Duguan, nakadapa at nakagapos ang kamay at paa ng lalaking ito nang datnan ng mga otoridad sa loob ng isang hotel sa Cubao, Quezon City. Base sa investigasyon, mag-isang pumasok ng hotel ang biktima alas otso ng gabi nitong Miyerkules. Lumipas ang isang buong araw pero hindi na lumabas ang biktima.
Lapse na sila sa oras nila, kinatok sila ng room boy. Nung hindi po nagre-response, ginamitan po ng master key. At doon niya ako natagpuan na wala na pong buhay.
Nagkalat ang mga gamit sa kwarto. May mga drug paraphernalia ring nakita sa kama. Sa backtracking ng pulisya, makikita sa C C T V footage ang lalaking ito na may bitbit na helmet at bag. Tumawid siya sa kabilang kalsada at tila may hinihintay. Ilang saglit lang, dumating ang isang motorsiklo. Agad ipinasok ng lalaki ang bag sa top box bago umangkas saka sila umalis sa lugar. Sila pala ang dalawang sospek sa pagpatay at pagnanakaw sa biktima. Napag-alaman ding motor pala ng biktima ang ginamit sa pagtakas. Kalaunan ay narecover ito. Agad nagkasa ng manhunt operation ang pulisya, unang naaresto ang sospek na si alias James sa Caloocan. At kaninang madaling araw naman, nahuli ang kasabwat niya sa Bulacan. Base sa investigasyon, magkakilala ang mga sospek at biktima.
Sa admission din po or revelation ng ating unang suspect na naaresto, ang uh, purpose daw nila is jamming lang talaga during that night, kaya may mga nakita doon na drug paraphernalias.
Mahaharap ang mga sospek sa reklamong robbery with homicide at paglabag sa Anti-Carnapping Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.